Ah, kanami sa hangin. Fresh air. Yes, fresh air, boy.
Hello guys, samahan nyo kami ngayon.
Yeah.
Pupunta kami ng Mountain View Resort. Tara na guys.
Woo! Grabe ka fresh ang hangin. Wow.
Woo! Mga 30 minutes to guys na travel.
Mga 30 minutes to papuntang Mountain View. Medyo umulan guys, pero marami pa ring riders. Kaya binuksan namin yung window para makapaglanghap kami ng fresh air. Finally, nakalanghap ng fresh air si Job.
After a year guys no, na mag-lockdown. First outing naman ng family for a year. Itong place na to guys, marami ditong binibenta ng mga bulaklak. Ito kasi yung place ng Cebu City kung saan maraming mga succulents at mga house plants. Dito nanggagaling yung mga house plants na binibenta sa market.
Malapit na tayo guys, mga 10 minutes na lang. Ano ka ba memory? Dito. Diri mo gid makita joy mga damo nga rest house joy. No? Damo nga rest house nami. Ari lapit na tas Temple of Leah.
Tingnan nyo guys, grabe yung mga bulaklak nila. Ang dami. Yan. Sana makauwi tayo ng mga collections galing dito. Yan, dito na kami guys, paliko na kami.
This is going.
Paakyat na kami ng Mountain View.
Ay. Ay.
Yan. So yung Mountain View ay liko kami ng right, habang yung Temple of Leah ay diretso pa sa taas guys.
Mountain View tayo. Aw. Oo.
Grabe napakataas ng guys.
Ah, maagyan di ang Temple of Leah ya.
Makikita mo lahat ng Cebu City.
Aw, dili nakaabot no. Sa pikas. Ay, wa pa ko kasuway diya. Oo. Ay, naana ta di aya. So, dool ra di aya.
Napit.
Oh, Mountain View.
Sir, may buntag. Sa swimming pool, sir.
Oh, nakabook.
Wow, amazing. Ganda. Woo! Refreshing guys. Grabe. Naa namin sa Mountain View. So akala ko guys, nandito lang kami. Sarap ng hangin. Nasa taas pa pala. So sakay kami ulit. <laughs> As in, mataas talaga guys ang part ng Cebu, which is lahat ng city ng Cebu.
Di malakaw lang ito balik ta.
Mag-tour muna kami guys sa pinaka-top. Titingin kami kung may mga plants kami na makukuha doon.
Ana, masa service pa ubos no?
Grabe, ang layo pa pala.
Okay, layo, murag layo kayo. <laughs> Kayo.
May na.
Yes, ang park pa lang man to di ay nga kuan niya. Entrance no? Yes, ang park pa lang man to. Ay, kanami. King of Cebu. Overlooking sa Cebu City.
Oh my God, kurog my heart guys.
Wow, this is it.
Mas taas pa jud.
Yeah. Ah, grabe kataas.
<laughs> Kuya.
Oh, Jesus.
Di mo kaya ilakton mo.
<laughs> No.
Makulod nga manok.
<clears throat> Amo gining tuod nga unwind. Grabe gid siya.
Mga dalian na mata diyan.
Una, may sikat-sikat sa
Si Ivan, kami lang
Ay, grabe.
Dogado. Dali lang pa.
This is it, Lord. Grabe. Wow. Grabe gid siya kayo.
helicopter magdaw.
Kita gyud ang Cebu, guys.
Makatumbo lang man mo Makatumbo lang.
Kita gyud ang Cebu City. Eh, Cebu City.
Picture po, picture siya.
Siyang picture, siyang. Picture. Grabe. No. Oh, grabe. Dali ma.
Dili tayo. Picture na. Hindi ka prime road sa nila milyonaryo. <laughs>
Salamat kuya sa pagdala sa amin dito.
Oh, tulok ka mo, tulok.
Alam nyo guys kung bakit sumisigaw ako kasi nangingiliti <laughs> yung mga paa ko. Grabe. Kita nyo, grabe siya kataas. Ano ko to, eh, fear. Fear ko sa heights. Salamat talaga Lord. Worth it yung pagpunta namin dito. Grabe.
Guide us. Thank you.
Continue tayo guys sa susunod na video. Don't forget to hit like and subscribe to my channel.